Kaila Estrada and Daniel Padilla nababalitaan ngayon sa social media na sila ng dalawa. Matapos makita na magkasama na habang nagsha-shopping at meron ngang Halloween, tila ay magkasama din ang dalawa. At eto nga ang nakakita sa kanila, kaiwalay nagpa-picture ang netizen sa dalawa. Kitang-kita na napaka-blooming ngayon ni Kaila at pati na rin si Daniel Padilla. Mukhang magbabakasyon ang dalawa. Kita naman sa likod ni Kaila Estrada na pambabae ang mga damit na tinitignan niya. Tila'y talagang namahan pa ito ni Daniel Padilla. Ayon nga sa mga netizen, wala namang masama kung maging sila dahil parehas namang single. Sabi nga, ako na ang maglalayag. They both arrive at Caticlan Airport with different flight number. Nauna lang si Daniel ng 2 oras. Sa sumunod si Kaila, kasama niya ang kapatid ni Daniel. Grabe, legal na legal na talaga ang dalawa. Meron pa ngang nakitang picture na nagpipicture si Daniel ng pagkain at nag-my day naman si Kaila. Ang masaya naman ang dalawa, kaya sabi nga nila sana wala nang magbash dahil si Kathryn meron na ring iba at si Daniel deserve naman niyang sumaya. Ang kita sa mukha ngayon ni Daniel na napakaliwanag at napakasaya niya. Mukhang si Kaila ang nagpatibok ng kanyang puso. Alam naman ng karamihan na gusto ng mag-asawa ni Daniel. Malay natin si Kaila Estrada na ang kanyang makakasama habang buhay dahil legal na legal naman both sides.